Nakatikim ka na ba ng matamis at maasim-asim na lasa ng lanzones? Ito yung maliit, dilaw at makatas na prutas na paborito ng marami. Pero alam mo ba na bukod sa masarap na lasa nito, may taglay itong mga benepisyo sa kalusugan? Ngayon, aalamin natin ng mas malalim kung ano ang mga nakatagong galing ng lanzones bilang isang superfruit. Mula sa nutritional profile nito hanggang sa mga medicinal properties, at pati na rin ang posibleng epekto ng sobrang pagkain nito. Kaya kung nais mong malaman kung paano makakaapekto ang lanzones sa iyong kalusugan, panoorin hanggang dulo!
Welcome sa Mind Your Body Channel. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, ay huwag kalimutang mag-subscribe at pakipindot na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod na videos ng channel na ito.
Ano ang lanzones? Panahon na naman ng lanzones. Nakakain ka na ba? Kilala ito sa tamis at kaunting asim na lasa at madalas makita sa mga tropikal na lugar sa Timog Silangang Asya, gaya ng Pilipinas, Thailand, Malaysia at Vietnam. Depende sa lugar, iba-iba rin ang tawag dito. Langsat, longkong, dokong, o ang scientific name na Lansium parasiticum. Dito sa Pilipinas, tanyag ito sa probinsya ng Camiguin, kung saan tinatawag itong buwahan. Galing ito sa salitang Bisaya na bulahan, na nangangahulugang masagana o pinagpala. Tuwing Oktubre, ipinagdiriwang sa Camiguin ang Lanzones Festival bilang pasasalamat sa masaganang ani ng prutas na ito na nagsisilbing pasalubong para sa mga lokal at turista. Nutrisyong taglay ng lanzones. Bagaman maliit, taglay ng lanzones ang napakaraming sustansya. Sa bawat one hundred grams o katumbas ng pitong piraso, makakakuha ka ng calories fifty-seven point eight, carbohydrates fourteen point two grams, protein one grams, dietary fiber two grams, fat zero grams, vitamin C two milligrams, vitamin A zero point six milligrams, calcium nineteen milligrams, phosphorus thirty milligrams, iron zero point nine milligrams. Hindi nakapagtatakang itinuturing itong powerhouse ng mga nutrisyon. At higit pa rito, ang lanzones ay natural na walang kolesterol at mababa sa saturated fats. Kaya naman napakaganda nitong snack para sa mga health conscious.
twelve Health Benefits ng lanzones na dapat mong malaman. Ang lanzones ay isa sa mga prutas na hindi lamang masarap at matamis, kundi sagana rin sa sustansya na nagbibigay ng maraming benepisyo sa ating kalusugan. Sa kabila ng maliit na anyo nito, taglay ng lanzones ang mga mahahalagang bitamina, mineral, at antioxidants na may positibong epekto sa ating pang-araw-araw na kalusugan. Narito ang mas detalyadong paliwanag sa bawat benepisyo ng lanzones. Number one. Pinapalakas ang immune system. Ang lanzones ay isa sa mga prutas na mayaman sa vitamin C, isang antioxidant na mahalaga para palakasin ang immune system ng ating katawan. Tumutulong ang vitamin C sa pagpapalakas ng produksyon ng white blood cells na lumalaban sa impeksyon at virus. Ang pagkain ng lanzones ng regular ay makakatulong na labanan ang mga karaniwang sakit tulad ng ubo, sipon, lagnat, at maging ang mga mas seryosong sakit dahil sa pinatibay na immune system. Bukod dito, nakakatulong din ang vitamin C sa pagpapabilis ng paggaling ng mga sugat at pagkakaroon ng malusog na balat. Number two. Nakakatulong sa pagpapababa ng timbang. Ang lanzones ay mayaman sa dietary fiber at mababa sa calories, na dahilan kung bakit ito magandang prutas para sa mga nagnanais magbawas ng timbang. Ang fiber content nito ay nagbibigay ng pakiramdam ng kabusugan ng mas matagal, kaya't makakaiwas tayo sa madalas na pagkain o pagsnasnak na nagiging sanhi ng pagtaba. Ang mataas na fiber content ng lanzones ay nakakatulong din sa maayos na pagtunaw ng pagkain na isa sa mga mahalagang aspeto ng tamang pagbaba ng timbang. Number three. Nagpapaganda ng balat. Taglay ng lanzones ang vitamin E at vitamin A na kilalang mga bitamina para sa kalusugan ng balat. Ang vitamin A, retinol, ay tumutulong sa pag-regenerate ng skin cells upang maiwasan ang pagkakaroon ng mga patay na balat at panatilihin itong makinis at hydrated. Ang vitamin E naman ay isang antioxidant na nagpoprotekta sa balat mula sa mga harmful U V rays at free radicals na siyang nagdudulot ng premature aging, wrinkles at dark spots. Bukod dito, ang kombinasyon ng dalawang bitamina ay nakakatulong sa produksyon ng collagen, isang protina na nagbibigay ng structural support sa ating balat.
Kaya't nakakatulong ito upang panatilihin ang ating balat na malusog at glowing. Number four. Sumusuporta sa kalusugan ng puso. Ang lanzones ay mayaman sa antioxidants tulad ng flavonoids at polyphenols na nagtataglay ng anti-inflammatory properties. Ang mga antioxidants na ito ay nagpoprotekta sa ating puso laban sa mga pinsalang dulot ng free radicals na nagdudulot ng oxidative stress, pamamaga, at pagkapal ng mga ugat na tinatawag na atherosclerosis. Ang mga kondisyong ito ay maaring maging sanhi ng high blood pressure, heart attack, at stroke. Bukod dito, ang potassium na taglay ng lanzones ay nakakatulong sa pagpapababa ng blood pressure at pagpapanatili ng tamang tibok ng puso. Number five. Nagpapabuti ng kalusugan ng mata. Ang vitamin A sa lanzones ay may mahalagang papel sa kalusugan ng mata. Ito ay nakakatulong sa pagpapanatili ng malusog na vision at pinoprotektahan ang ating mga mata mula sa mga kondisyon tulad ng night blindness at pagkasira ng retina. Tumutulong din ang vitamin A sa pagprotekta ng tissue sa ating mga mata tulad ng conjunctiva at cornea laban sa oxidative stress. Ang regular na pagkain ng lanzones ay makakatulong sa pag-iwas sa mga problema sa mata, lalo na sa pagtanda. Number six. Nakakatulong sa pagbawas ng inflammation. Ang lanzones ay kilala rin sa taglay nitong anti-inflammatory properties na nakakatulong sa pagbabawas ng pamamaga sa katawan. Ang mga anti-inflammatory compounds ng lanzones ay maaaring makatulong sa mga taong nakakaranas ng arthritis, chronic rheumatism, o anumang kondisyon na may kinalaman sa pamamaga ng kasukasuan at kalamnan. Ang pagkain ng lanzones ay nakakatulong din sa mga atleta o sa mga taong nakakaranas ng sore muscles dulot ng labis na ehersisyo o physical activity. Number seven. Pinapalakas ang buto at ngipin. Ang lanzones ay nagtataglay ng mataas na level ng phosphorus at calcium na mga mineral na mahalaga sa pagpapanatili ng malusog at matibay na buto at ngipin. Ang kombinasyon ng phosphorus at calcium ay nakakatulong sa pagpapalakas ng bone density upang maiwasan ang osteoporosis na madalas maranasan ng mga matatanda. Sa ngipin naman, ang calcium ay nagpapalakas at nagpoprotekta sa enamel mula sa pagkasira.
Habang ang phosphorus ay tumutulong sa remineralization process na nagpapanatili ng kalusugan ng ngipin. Number eight. Nakakatulong sa maayos na pagtunaw ng pagkain. Ang lanzones ay mayaman sa dietary fiber na mahalaga para sa ating digestive health. Ang fiber ay tumutulong sa regular na pagdumi at pag-iwas sa constipation. Pinapabuti rin ng lanzones ang pagdaloy ng pagkain sa ating bituka at nakakatulong ito sa tamang pagsipsip ng mga sustansya mula sa mga kinakain natin. Ang pagkain ng lanzones ay mainam para sa mga taong madalas makaranas ng kabag, constipation, o hindi regular na pagdumi. Number nine. Pinapababa ang panganib ng diabetes. Bagaman matamis, ang lanzones ay may mababang glycemic index kumpara sa ibang prutas. Ibig sabihin, ang pagkain ng lanzones ay hindi nagdudulot ng mabilis na pagtaas ng blood sugar levels. Mainam itong isama sa diet ng mga taong may diabetes, basta't hindi sosobra sa recommended servings. Tandaan lamang na kailangan ng tamang dami ng pagkonsumo upang maiwasan ang biglaang pagtaas ng blood sugar, lalo na kung ikaw ay may kasalukuyang kondisyon na may kinalaman sa asukal. Number ten. Pinapanatili ang kalusugan ng liver. Ang mga antioxidants sa lanzones ay tumutulong na protektahan ang ating liver laban sa free radicals na maaaring magdulot ng pagkasira ng cells. Ang regular na pagkain ng lanzones ay tumutulong sa detoxification ng liver at sa pagpapabuti ng liver health. Bukod dito, ang lanzones ay nakakatulong na iwasan ang buildup ng toxins sa ating katawan na maaaring magdulot ng fatty liver at iba pang kondisyon sa liver. Number eleven. Source ng natural na enerhiya. Dahil sa taglay nitong carbohydrates, ang lanzones ay isang natural na source ng energy. Mainam itong kainin bago mag-ehersisyo o kung ikaw ay abala at nangangailangan ng mabilis na energy boost. Hindi tulad ng mga energy drinks na puno ng asukal at artipisyal na sangkap, ang lanzones ay nagbibigay ng natural na enerhiya na ligtas at masustansya. Number twelve. Natural na panlaban sa lamok. Ang balat ng lanzones ay maaaring gamitin bilang natural na mosquito repellent. Kapag pinatuyo at sinunog ang balat ng lanzones, ito ay naglalabas ng usok na ayaw ng mga lamok. Mainam itong gamitin sa mga probinsya o lugar na maraming lamok upang maiwasan ang kagat na maaaring magdulot ng dengue at malaria. Ang balat ng lanzones ay epektibo ring ipahid sa balat bilang panlaban sa mga insekto.
Mga dapat tandaan kapag kumakain ng lanzones, tulad ng lahat ng pagkain, mahalaga ang pagkakaroon ng moderasyon. Bagaman marami itong hatid na benepisyo, ang sobrang pagkain ng lanzones ay maaaring magdulot ng mga sumusunod na epekto. Number one. Pagtaas ng blood sugar. Ang lanzones ay natural na mataas sa asukal. Para sa mga may diabetes o mataas ang blood sugar, mainam na kainin ito ng may limitasyon upang maiwasan ang biglaang pagtaas ng blood sugar at masiguro na hindi magdulot ng panganib sa kalusugan. Number two. Pananakit ng tiyan. Dahil ang lanzones ay may taglay na fiber, ang sobrang pagkain nito ay maaaring magdulot ng pananakit ng tiyan, stomach cramps, at diarrhea. Iwasan ang labis na pagkain upang maiwasan ang iritasyon sa sikmura at bituka. Number three. Allergic reaction. Bagaman hindi karaniwan, may ilan na posibleng makaranas ng skin rashes, pangangati, o pamamaga ng lalamunan kapag nasobrahan sa pagkain ng lanzones. Kung ikaw ay may history ng prutas allergy, mabuting kumonsulta muna sa doktor bago ito kainin. Number four. Acid reflux at heartburn. Ang lanzones ay kabilang sa mga prutas na medyo acidic, kaya ang sobrang pagkain nito ay maaaring magpalala ng acid reflux o heartburn. Para sa mga may ganitong kondisyon, ugaliing kumain ng lanzones sa tamang dami upang maiwasan ang sintomas na ito. Number five. Pagsusuka o nausea. Ang sobrang dami ng lanzones ay maaaring magdulot ng hindi komportableng pakiramdam sa tiyan na maaaring magresulta sa pagsusuka o pagkahilo, lalo na sa mga taong hindi sanay kumain ng maraming prutas. Tandaan, tulad ng anumang prutas o pagkain, mahalaga pa rin ang tamang dami ng konsumo ng lanzones upang makuha ang benepisyo nito at maiwasan ang mga posibleng epekto. Ugaliin ding kumonsulta sa mga eksperto o doktor kung ikaw ay may kondisyon sa kalusugan bago kumain ng lansones. Disclaimer: ang video na ito ay maaaring makatulong sa iba't ibang mga karamdaman. Gayunpaman, wala pang sapat na pag-aaral at wala pang kasiguraduhan. Hindi ginagarantiyahan ng Mind Your Body Channel na gagana ang mga epektong nakalista sa video na ito dahil maaaring hindi gumana ang mga ito para sa iba. Tulad ng lahat ng mga gamot, mahalagang isangguni ang pag-inom, pagkain o paggamit ng mga tinutukoy sa video sa inyong doktor. Ang layunin ng Mind Your Body Channel ay magbigay ng edukasyon sa kalusugan.
Ang aming hangarin ay ipalaganap ang impormasyong pangkalusugan upang matulungan ang lahat ng mga Pilipino na makamit ang isang malusog at magandang pamumuhay.
Tandaan, ang susi sa mas malusog na buhay ay nasa balanseng nutrisyon at maingat na mga desisyon. Mahalaga ang pagkonsulta sa isang propesyonal sa kalusugan o dietitian para sa personal na payo at karagdagang kaalaman. Huwag kalimutan mag-subscribe para sa higit pang mga tips tungkol sa kalusugan at kagalingan. Hanggang sa susunod na pagkakataon, mag-ingat kayo at manatiling malusog. God bless sa ating lahat.